Viral at pinag-uusapan ngayon sa ilang mga social media platforms at ilang mga entertainment news sites ang pag-repost ni Sophie Albert sa isang blind item patungkol sa isang celebrity na magpa-file na ng annulment laban sa kanyang asawa. Mababasa rin sa nasabing blind item na ang totoong dahilan kung bakit nasira ang pagsasama ng nasabing celebrity couple ay dahil sa pangangaliwa ng isa. Marami naman ang nagtataka sa pagre-repost ni Sophie Albert sa nasabing blind item patungkol sa hiwalayan. Kaagad naman na naghinala ang maraming mga netizens kung may kinalaman ba ang pagre-repost ni Sophie Albert sa estado ng relasyon nila ng kanyang asawang si Vin Abrenica. Marami ang naghinalang on the rocks ang relasyon ni Vin Abrenica at Sophie Albert. May mga kaagad na nambatikos kay Vin Abrenica dahil katulad rin pala umano ito sa kanyang kapatid na si Aljur Abrenica na hindi nakukontento sa iisang babae sa buhay at talagang naghahanap ng ibang babae. Ipinagtataka naman ito ng maraming mga netizens dahil kung titingnan sa Instagram account ni Sophie Albert ay makikitang maayos naman ang pagsasama nila. Sa katunayan ay nagbahagi pa si Vin Abrenica ng mensahe para kay Sophie nitong nagdaang Mother's Day celebration. Bukod pa rito, kaagad ding napansin ng maraming mga netizens na agaran ring binura ni Sophie Albert ang kanyang inirepost sa TikTok. Ayon naman sa paniniwala ng ilang mga netizens na nagkamali lamang ng pindot si Sophie kaya na-share ng kanyang account ang post. Matatandaan na dalawang beses na ikinasal ang celebrity couple na sina Sophie Albert at Vin Abrenica noong 2023 matapos ang pagsasama nila ng mahigit isang dekada. Mayroon na rin silang anak na babae na isinilang ni Sophie noong 2021. Ano ang masasabi niyo sa balitang ito?